Ubay-ubay nga mga barangay sa Mandawi City na kasi natin problema sa tubig. Kahina'y kayo nga sa wagyo agas. Tungo nini eh, ang syudad mong patawag sa MCWD alang ah, aron mapasabot sa sitwasyon. Alang sa doon ang detalya nini live report si Nico Sereno. next Yeslan mangayo og katin-awan ang dakbayan gikan sa MCWD ni estado sa supply sa tubig sa nagkadaiyang kabarangayan. Sa adlaw-adlawong operasyon ni Usaka Beauty Salon sa Sentro Mandawe City, gamit kaayo ang tubig. Mao nga ka problemado ang nagdumaog mga staff kay makapinsasimana sa semana na nga wala gyud silay agas. Unsa na lang kuno'y gamiton pananglit sa pagbanlaw sa buhok sa kliyente? Napugo sila sa pagpalit o ginalon nga tubig tag 25 pesos wa pay labot ang suhol sa maghatod niini ini. Sa mineral na lang tay magamit namo. Sayang mi mahal-mahal ba yan, mineral. bisag inyo ablihan ang gripo. Wa jud amo na okay. di pa buntagan sa nan mo sya. Yeah. buntag. Samtang nining balay og law office nga among gibisita, gipakita kanamo ang agas sa ilang gripo. Tulo ra kini kundin mula nat pag overnight nga paandar una mapuno ang dako nga balde. Ang um, bot kanong kami tanan diri nga area, kuan man problema man kaayo mong MC kanang dihadapita jud. Diri jud. Kini mga problema ug reklamo kabahin sa aga sa tubig sa MCWD ang gituki sa sesyon sa konseho kaganihang buntag. Bisan ubang mga opisyales nakasinati inining problema sa ilang balay. Kaganiha nasabutan na sabutan nga ipatawag sa sunod sesyon ang opisyal sa MCWD aron maka-eksplikar. Tubig ko no pick pero may lang palong niya. Yeah. Good thing that you know long vacation so wala mga class. See how much more kung napatoy klase. So na problema kita sa water supply sa Mandawi City. Personally, okay. apektado sus atong Holy Week pagka wa well, gyud bisag sa gabiing dako. May gani karon mo agas na og kadlawon. I am sure they will say that dams are dry. Kay why uwan? Oh, they should have measures nga ilang giandam. Ade lang mahimo nga magagad lang tas uwan. Si Mayor Jonas Cortez, miauhag sa mga tao nga padayon nga magdaginot og tubig tungod sa kakuwangan. Ni mando sa Sabsia sa City Disaster Office sa paggamit sa pipila ka mga fire trucks sa dakbayan pagrasyon og tubig. Water supply sa nakalain lain barangay. Uh, Kinahanglan lang tag kooperation sa uh, respective uh, barangay captains no. Uh, mahimo scheduling para sa gibuhat sa bang barangay. Lan padayon pa natong ang gikuha habig ang MCWD kabahin ng imbitasyon o pagpa-explikar ang ipangayo sa Mandawi City sa Estado sa Tubig. Apan kayong duman, una nilang gipahibaw nga naka-apekto Kining tumang kainit karon sa panahon sa ilang supply o production sa ilang mga water sources. Lan? Okay daghan salamat, Nico Serino.